For today's video ay mag-update tayo sa ating harvest sa ating upo mga idol. So una sa lahat ay magandang araw po sa lahat ng ating mga solid supporters sa channel na ito. So punta tayo dito sa ating upuhan mga idol, kasi yung dati ay sinabi ko sa inyo at ngayon na nakaraan ay hindi ko po na-update yung ano. So para po malaman ng mga tagatanim ng upo or mga farmers na tulad ko ay mahingkayat na magtatanim ng gulay, no? Kung mayroon kayong mga backyard dyan na hindi po nagalaw, na damo lang po ang tumutubo, pwede po na gawin natin na taniman natin ng gulay. So wag na nating patagalin, let's go na. So ito po yung ano, yung pinipitasan namin mga idol, na dati po ay nakapitas kami dito ng una-una is 300 mahigit na upo, 300 kilos mahigit. Supposed to be na sundan siya sa mga medyo marami po ang nasunod namin na pitas. So umaabot siya ng 500 kilos mga idol. So biruin mo ang upo ay hindi po ma ano, hindi natin mabiro-biro yung ano niya, yung mga bunga niya. Kahit ay napakamura, pero hindi naman po na tayo malulugi sa pagtatanim nito. Kasi po ay hindi siya masyadong gastos. Kumbaga hindi ka masyadong maglalaan ng pera dito, unlike sa ibang mga gulay mga idol na talagang gagastos tayo ng gagastos bago tayo magkaroon ng pitas. So ang nais ko pa lang, ang nais ko sa video na ito, na update ko po ang yung pitas natin. So pitas natin last week is noon pa, nung una ay 300 kilos, and then nasundan sa 500. So kalahating tonelada ang nakuha namin, nasundan, and then nasundan sa Mga 350 kilos ang nasunod na nakuha namin. And then ngayon ay nakakuha kami dito mga idol na pitasan namin ngayon is February 6. Hindi ako nagkamali. So pitasan kami ngayon, kanina mga idol ay nakakuha kami ng 400 mahigit. So biruin mo mga idol ay yung upo natin ay nagdidilig lang tayo every after sa pitasan. So nagdidilig tayo ay tatlong balde lang po ang dinidilig natin dito. So wala na siya masyadong bunga, pero may mga portion siya na maraming bunga at alam ko na babalik pa ang maraming bunga dito mga idol. So ang advantage kasi sa upo mga idol ay kahit mura siya pero sobrang bigat. Napakaraming bunga tapos hindi ka talaga nag-i-spray nito at yung abono napakakunti lang talaga. Ito yung mga idol, oh. Yung portion doon sa kabila ay wala na pong bunga. Pero yung mga dulo, kumbaga yung mga talbos niya, kung saan yung bagong mga talbos, doon po ang maraming bunga. Ito po mga idol, oh. Yan. Napakadami po. So dito lang kami talaga humahakot ng panggastos sa ibang tanim namin mga idol, yung upo. So talagang mura ang upo mga idol ay dito sa amin ay 10 kilo, 10 piso per kilo. Pero nakakuha kami ng 400. So may pira pa rin kahit walang masyadong gastos. Imaginein mo mga idols, hindi ako nagbibiro dito sa sinasabi ko, as I said before na hindi nga umaabot ng 3 kilo ang hindi nga umaabot ng 1 kilo yung dinidilig namin dito. So tested and proven na maganda po ang upo mga idol. So yun lang po ang inaano ko, yung pag-update sa sa pagbunga ng upo namin. Hindi naman to masyadong marami mga idol, ay kaunti lang talaga. Yung siguro hindi nga umaabot ng 50 puno, mga 50 hindi umabot yung nabuhay dito sa tinanim namin. So makikita natin dito sa dulo mga idol, napakarami.
Nagtatanim din kami ng mga tulad nito mga idol, yung pipino. Sabi nga ng mga buyer dito na yung pipino daw namin nakakaiba. Kasi ito kasing in-order ko sa online. Nakita ko kasi sa online. Pero yung pipino nila dito ay yung pipino na popular dito sa Masbate. Ito nakakaiba daw sabi nila. Yan. So marami itong pipino na tinanim namin. Hindi namin inalagaan ng maayos kasi alam na, nakikita namin mga idol, akala namin hindi bubunga. Kaya ang iba napapatay, ang iba mayroon din nabubuhay. Yun o, yung mga bunga niya mga idol. So ito po ang ating ano ng upo na patuloy pa rin bumubunga mga idol. Tapos sa baba ay tinaniman namin ng kalbasa mga idol, oh. Kasi ang purpose po yan, pag wala na po ang upo, ito po ang magsasab sa kanya. Ay ito na din ang gumapang uli sa baba or sa taas. Kasi kapag titigil tayo sa pagtatanim mga idol ay titigil yung income natin. Yan lang po ang sekreto. Yan mga bunga mga idol. So yung ano namin, yung upo namin mga idol ay ang ibang bunga sobrang laki. So iwan ko nga ay plano ko nga nito ay hindi na kami mag-aabono sa pagtuwing Biyernes. Kasi Biyernes pitasan namin uli, Sabado kami nag-aabono, nag-spray ng ibang tanim at nag-aabono din kami dito sa upo. So pag Biyernes, so pagka Martes yung pitasan namin, sobrang laki na. So oversizes na siya. O ginawa namin ngayon ay pinitas namin to kanina ang mga medyo maliit-liit na malalaki konti nito para po sa sunod hindi po mag oversize. Yan. Ang ano lang mga idol sa upo, napakabigat siya. Napakabigat siya talaga. Yun lang ang hirap sa amin dito eh, yung pag-harvest at paghakot, paghatid doon sa ano. Yun ang talagang hirap dito sa aming proyekto na upo. Pero sa pagdating naman sa maintenance, walang gumagala lang kami dito kapag harvest na mga idol. Yun o, napakadami mga idol, ay mga maliliit pa. Sa susunod na linggo, ito naman yung pitasin namin. Yan.
So kahit ganito lang mga idol yung ang upo namin, ay hindi nga umabot ng 100 na malamang 50 puno lang to, mga 50 ano lang, pero ang dami na no, inabot ito ay nakuha namin ang mga mahigit na isang tonelada na upo. So ang dami talagang bunga. Ganyan po kadami ang upo magbigay ng mga bunga. Napaka blessed po ang tanim na ito. Ayun na po mga idol, ay yung ina-update ko lang kayo sa tungkol dito sa aming pagtatanim at pag-harvest kung gaano kadami ang makukuha namin. Kasi I think almost 50 puno lang ang nabubuhay sa tinanim namin na upo. Pero ang nakukuha namin dito ay mahigit na isang tulin, no? Mahigit na siya. So ayun lang po at salamat po sa inyong panahon at magandang araw po sa lahat at God bless sa inyo.